Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat at muli narito na naman ang inyong madiskarteng mami. Ayan guys, no? Mayroon akong ibahagi sa inyo ang aming uh, pangalawang stock ng month of June. Ayan. Mayroon na naman kami ulit panibagong stock sa month of June, no? Ito ay papasok na ng July. Tayo ay June twenty-three tayo ngayon guys. Ayan. Ayan, pandagdag stock lang naman ito sa aming um, pagkain, no? Sa araw-araw. Ayan guys, nakita ninyo ang mga nakalapag dyan sa lamesa. Ayan, yan ang aming na grocery. Ayan, mayroong fruits, no? Ayan, mayroong ubas. Ayan, dalawang klaseng grapes yan. At mayroon ding apple. Ayan. At mayroon ding, ano ito? Ah, melon, no? Melon. Ayan. Honey melon. Ayan, honey melon. Ayan. Oh, mayroon kaming fruits dyan na honey melon. At mayroon pa kami mga fruits doon. Pandagdag lang ito. Tsaka yan guys, ito. Mahilig kasi ako maggata. Ayan, kaya palagi kaming may uh, stock na panggata, no? Ayan. Minsan, mahilig ako kasi sa puso, no? Puso ng saba. Ayan. Tadtarin ko lang ng maliliit yan sa kalalagyan ng gata. Napakasarap na. Lagyan ko ng kunting daing. Ang sarap na. Ayan. Tapos meron kami ditong tokwa ulit. Ayan, no? Special tokwa ito. Malasa na ito guys. Prito mo lang yan. <clears throat> Ulam na, no? Kanina yan ay inulam din namin. Pinirito lang namin at nilagyan ng uh, kikkoman, no? Lasa, ang sarap. Ayan. At saka ito, lettuce. Ayan. Meron kami lettuce dahil mahilig kami sa burger. Paminsan-minsan, nagbo-burger kami sa aming pangmerienda. Or kaya ang ulam namin adobong manok or adobong atay, may lettuce kami. Ayan, ang aming ginagamit. Lettuce. At meron kami ditong longganisa na maliliit, no? Ayan. Ang sarap yan guys, no? Try ninyo ito. Ito ay nami, nabibili namin sa S M, no? Sa S M Grocery. Ayan, at saka dito mayroong uh, gizzard at mayroon din ditong uh, chicken. Ito ay yun, no, sa ilalim, yung balon-balunan. Saka ito, no? Masarap yan sa bihon.
Kaya masarap yan sa bihon guys. At saka ito, no? Ayan yung chicken. Ayan. Ayan, masarap din ito ang chicken ay laman nito, no? Ayan, masarap yan pang uh, beef steak. Chicken beef steak. At saka itong hita, no? Ayan. Sarap yan pang grills. Yan, pang grill naman namin. Saka ito ay sa aking anak ito. Gusto niya ito. Ayan, no? Pinibit niya, pina-fry, pina-fry lang nila yan sa uh, butter at saka bawang, no? Ayan. Ang bango-bango kapag pina-fry niya yan. Ayan. Tapos, ito, meron kami dito uh, fish tofu. Ito, pa square-square ito guys. Ayan, no? Uh, sinasahog ko yan, no? Kahit sa anong gulay, no? Sa pechay, no? Pechay. Kahit ano, no? Sari-sari na gulay, no? Halo-halong gulay. Masarap siya, no? At saka dito, pwede rin siya dito, oh. Itong isa. Ito, ito mix sa uh, vegetables. Ayan, no? Hinahalo namin yan dito. Ito, ginigisa lang namin sa butter. Ayan, no? Masarap na. Ayan ay pagkain ng aming baby. Pero kami ay kumakain din yan. Ayan, may spaghetti dito. Malalaglag na ang aming spaghetti. <laughs> Puno na sa lamesa. Ay, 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 babagsak na. No, ayan guys. Ayan, C B O hotdog. Ayan, no, meron kami C B O. Meron kami um, hmm, tawag dito, yung uh, mayonnaise, no? Japanese yum, Japanese uh, mayonnaise. Ayan, no? Sarap niyan guys, no? Sa tasty ka, no? Masarap. Lagyan mo ng uh, tomato at saka pipino, no? At saka ito nga, lettuce. Ayan, napakasarap na. At saka yung giniling, no? Giniling ng baka. Ay, meron kami doon, no? Nasa freezer pa. Hindi pa namin nagagamit. Ayan, at saka ito, pagka inumin ng aking apo, no? Na si uh, Noah. Kaya, ang hilig niya sa Yakult. Ayan, no? Ayan. Pag pinakain mo yan siya, kailangan makikita niya may Yakult. Ayan, kakain ng kanin yan pag may Yakult. Ayan. Yan ang aming mga prepare, preparation na mga madaling lulutuin lang kapag busy na, no? Ayan. Yan mga sardines namin. Saka ito, no? Ayan. Chicken luncheon meat. Ayan. Piniprito lang yan. O kaya minsan, uh, ginigisa ng anak ko ito. Ang luncheon meat kasama itong tofu. At saka ito, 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 ito. Yung mushroom na mahaba. Kaya nilalagay niya yan sa taas. Napakabango, no? Kaya may biscuit kami Skyflakes. Ayan. Sarap tong Skyflakes, matabang.
At saka itong chicken cubes, yan ang aming hinahalo, ang chicken cubes. Saka ito inumin ng aking grandson. Yan ang hilig niya dyan sa strawberry. Ayan, mayroon kaming fresh milk. Ayan. Soy fresh, no? Soy fresh milk. Ayan. Ayan, dalawa yan. Soy fresh. Saka blue ang isa. Ayan, okay. So, saka ito, no? Ayan, picnic. Ayan, mayroon kaming picnic habang nanonood ng video. Ayan, dalawang tasty. Ayan guys, may dalawang tasty kami. Ang tasty namin ay whole wheat bread. Hindi kami pwede sa puti, sa white bread, no? Whole wheat bread. At meron kaming pandesal mix, no? Pandesal mix. Ayan, pang ano yan. Pang uh, coffee ng anak ko. Siya ang, ang nagko-coffee niyan. Ako salabat ang aking iniinom. Sala, powder na salabat. Tsaka ito pala, oh. Biscuit ng aking grandson, ni Noah. <laughs> Ni Noah lagi kailangan may bibigay ka sa kanya eh. Kailangan lagi siya may nginunguya. Ayan, itong quick milk. Kaya masarap din yan. Palaman sa tasty. Ayan, no. Tsaka ito kay Noah. Sa akin nga po yan. Oh, ang takaw niya dito, guys. Dalawang piraso nito. Kayang-kaya niyang ubusin, no? Ayan. Ayan. Hanggang dyan sa baba. Walong piraso yan. So, ayan guys, no? Tapos, ito, hotdog. Ay, itong aming uh, spaghetti. Ayan, no? Ayan, aming spaghetti with sauce na. Mag-i-spaghetti ang aking anak. Ayan, meron silang laundry dito, no? At saka, ayun, ito. Ayan, bonus na vinegar. <laughs> Pangalan ng vinegar. Bonus. Ginagamit yan ng aking manugang. Yan, bonus sa damit. No, sa damit niya yan, ginagamit. Lalagay siya ng suka sa damit. Mabango, no? Kasi katulad niya, ma matindi ang sikat ng araw natin. So, madali mangasim ang ating damit, no? Madali magkaroon ng amoy. So, maganda kung may suka, no? Try nyo guys, para malaman nyo na kung gaano ka, ka magtatagal ang damit natin sa ating katawan. Kasi mapapansin natin, no, pag ginamit natin ang damit natin, maya-mayang konti lang, eh, maasim na kaagad ang amoy natin. Pero kapag nilagyan nyo ng suka, kaya nagtatagal guys ang damit natin, no? Kaya mayroon din siya dito ang cornflakes. Ayan. No, so umaga yan, inaalmusal ng aking apo at ng aking anak. Ako hindi ako mahilig dyan, no, sa cornflakes. Ayan, ito, sotanghon. Ayan. Dalawang sotanghon. Mahilig kami sa sotanghon.
Tsaka siopao. Ayan, ito nagustuhan ko ang siopao. Ayan, chicken asado, ay, chicken asado siopao. Sarap ito guys, no? I-steam lang siya. Ayan, at saka yung aming, ayan, kitchen paper, no? Kitchen paper. Kailangan namin yan araw-araw. Ang kitchen paper. Hot cake mix, ayan. Timplado na yan guys. Lagyan na lang ng konting tubig. Ay maluluto mo ng almusal sa umaga. Ayan. Ayan ang aming napamili sa araw na ito. At saka ito ang kakutkutin na naman ng aking apo. Ayan o. Oh. Ayan. Ito sa anak ko ito. Ayan. Hindi ko na nilabas sa plastic. Masakit na dito sa lamesa. Ayan o. Mga bata talaga, no? Ayan. Ito maliliit na biscuit eh. Oh. Baby siya, ito yung kinakain niya. Hanggang ngayon, no? Nag one year old na siya eh. Going two years old na siya by December. Mahilig pa rin siya dito. Ang liit-liit niya. Ako, feeling ko parang di ako mabusog dyan pag yun ang kinakain. Pang dessert pwede. Ayan. Roller, roller coaster. So, ayan guys, ang lahat ng aming panibagong stock sa araw na ito. At talaga napakabuti ng Panginoon, no? Palaging uh, nagbibigay ng blessing ang Panginoon natin. At uh, sa tuwing ating pangailangan ay nandyan siya, no? Palaging nagbibigay, no? Napakabuti ng Diyos. Hindi tayo pinagkukulang sa lahat ng ating pangangailangan. Ay, may Pringles din dito, no? Kaya anak ko na yan. Ayaw ko yan. Maalat para sa akin ang Pringles. Saka mayroon din kami ditong suka. <laughs> Gawa sa banana, no? Rice banana. Ayan, maasim na. <laughs> Ayan, no? Ayan, lahat yan guys. So, ang aming stock sa araw na ito. At ito ay pandagdag lang namin doon sa aming ulam, no? Para hindi na, kasi nagpunta kami ng grocery, so hindi na kailangan na uh, babalik na naman uli para mamili. So, dagdag lang ng dagdag doon sa kakulangan ng stock ay dito lang tayo. Sabay kasi pag bumababa kami, minsan two days, three days bago kami bababa. Kaya dito ay meron na kaming kamatis, sibuyas, bawang, luya, no? Lahat meron na. Kaya pag kulang after three days, yun na lang, doon na lang kami bumababa. Kasi nasa second floor kami, mataas dito eh. Kaya mahirap ang akyat baba, akyat baba. Ayan, no?
So, ayan guys, ha, pinakita ko lang sa inyo, no, ang aming panibagong stock at ang pagpapala ng Panginoon sa amin na ibinibigay, no? Kapag tayo ay tapat lamang sa Kanya at sumusunod sa Kanya, ay tunay na ang Panginoong Diyos natin, hindi tayo pagkukulangin sa lahat ng ating pangangailangan, no? Napakabuti ng Panginoon. Purihin ang Panginoon sa lahat ng mga pagpapala, no, na ibinibigay niya. Dahil sa Kanya ay nagkakaroon tayo ng mga ganitong grocery, no, na ibinibigay sa atin. Dahil kung sa ating sarili lang, hindi natin kaya to, no, mag-produce, no? Ang lakas natin, hanap buhay natin, saan nanggagaling para tayo kumita ng pera, diba? Pinahintulot ng Panginoon na malakas tayo at kumita tayo para may pambili tayo ng ating pagkain. Ayan, kaya lahat yan ay nanggagaling sa Kanya. Ang lahat ng yan ay nanggagaling sa Panginoon, no? Napakabuti ng Diyos. Purihin ang Panginoon sa araw na ito. Ayan. Thanks God. Ayan, no? Ayan. Maraming salamat muli sa inyo, guys. At please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Yan, maraming salamat yung mga bago pa lang, no? Um, <clears throat> sa aking channel, guys, subscribe na kayo, no? Subscribe na. And then, please don't forget to comment down below. At uh, kung anong inyong mga katanungan ay mabilis kong sasagutin. Maraming salamat sa inyong lahat. May the Lord God bless you all. Pagpalain kayo ng Panginoon Maykapal sa araw na ito. No? God bless sa inyo. Maraming salamat at ang aking mga panalangin ay palaging nasa inyo. May the Lord God bless you all. Bye-bye!